Hi guys! So welcome back to our channel. So for today's video, samahan niyo po kaming mag-shopping sa S and R. Kasama po ang aking hubby. Quick grocery vlog lang ito guys kasi naubusan si hubby ng kanyang Ensure milk. Ito kasi yung nagsisilbing pagkain at inumin niya since kakatapos lang ng kanyang treatment. Ayan, so aside from Ensure, bumili rin kami ng powder detergent tsaka Nido milk ni Madam J. Dito kami guys namimili, especially kapag mga gatas, diapers, tsaka yung sabon. Kasi malaking tipid na, especially wholesale sila. Yun nga lang, kailangan meron kang membership card para makapasok at makapamili ka rito sa S and R. Ayan, so tingin-tingin lang muna tayo for now. Dahil medyo out of budget, kailangan yung mga importanteng bagay lang ang kailangan bilhin. So dahil napakamamahal na ng mga bilihin ngayon, kailangan talaga, uh, higpitan ang sinturon. Kailangan tipid-tipid pag may time. Gaya na to no, Scotch Brite lang, magkano na. <laughs> Napatingin din ako dito sa cream silk conditioner na ginagamit ko. Halos same lang din yung price niya sa Shopee. Doon kasi ako umu-order lagi kasi bukod sa tipid na sa oras, sa pera, kasi may Shopee Pay. <laughs> Sure. Ayan, so ayan. Amoy-amoy lang muna tayo. At ito, gaganda ng mga relo. Pero syempre, pass muna tayo dyan kasi hindi pa kaya ng budget. Baka raw kung saan pa ako makapunta. Ito na si Hubby. Pumunta na siya sa counter para magbayad. <laughs> At uh, baka daw kung ano pa ang aking mabili. Kung di pa kami guys pumunta ng S and R, hindi pa namin malaman na expired na pala yung aming card. Kaya ayun, nag-renew muna kami para makapag-proceed sa payment. At eto na, three items lang. Nasa five thousand plus na ang aming binayaran. Grabe kaloka. Kakabigla ang presyo ng mga bilihin ngayon. Isipin mo yun, three items lang, gatas, Ensure, laundry detergent, nasa five thousand plus na. Ay nako, sumakit bigla ulo ko. Pero bigla itong pinawi ni Hubby dahil may pa-pizza siya. <laughs> Kaya so syempre hindi mawawala ang pizza ng S and R. Umorder na lang kami. At sa bahay na lang namin ito kakainin. Kaya ayan, lumabas na kami para makauwi na ng maaga kasi baka bigla na namang umulan. Lalo't ang ulan ay pabugso-bugso.
Isa din ito sa nagugustuhan ko sa S and R guys, kasi yung mga push cart nila, ang gagaling, ang gaganda pa. Eh, so aside from push cart, isa din sa nagugustuhan ko rito ay ang kanilang escalator.
Guys, so hatakan pumila.
Alam mo, pag nakakasakay kami rito, feeling ko, yayamanin ako eh. <laughs> Charot. Yan si Habi ginawa ng treadmill yung escalator. Ayan, patakbo-takbo pa siya. Ah, diba? Bukod sa lakas makasosyal, pwede ka pang mag-exercise dito ng ilang segundo. <laughs> And guys, so that's all for today. Maraming salamat sa pagsama sa aming quick grocery vlog dito po sa S and R. Thank you so much. And I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood.